Itso pa pala yung kalsada niyan.
Oo.
Itso doon?
Oo.
Kalsada?
Hiningal ako, Day. Hiningal talaga ako, Day. Ayan yung mga naghihila ng sahid. Ang layo naman ni Kuya G. <laughs> Nagtabo na. Ta- nagtabo na. Ayan na, Kuya G. Tabo na.
Lapit ka doon, oh. Para marinig mo yung boses.
Wala kasi yung mic eh. Kaya hindi naririnig eh. Wala yung mic. Hi, Manong Reggie! Hello! Saan na siya?
Sarap niya, no? Uh, may drone. Ganda tingnan yan.
Kaya nga eh.
Sa sigurado.
Wala isda?
Pwede mi na ako ang tagiya.
Ha?
Ipang tuwas niya ng pukot. Damo na nakabuhi. Katigal sa tagiya. Ang bata gin bag sa tagiya sa likod.
Kuya Jay!
Lula, oy, dinamlan sa bilang.
Kuya Jay!
Bata.
Kuya Jay! Kuya Jay! <laughs> Sabi, kumukuha pa siya doon. Kuya! <laughs> Halika na.
Dapat utusan mo yung bata. Ayun na, Kuya Jer.
Kuya Jay! Kuya Jay! Kuya Jay!
Tawagan mo nga.
Be, patawag. Be, patawag. Gani ko tong gahuba, oh. Hambala nga tawag ko, importante ko, no? Importante, hambala, importante, tawag ko ka.
Yung nagahubo.
Ang atong balang nakahubo ba yo? Ah, ah, lihog lang ko ga. Thank you ga.
Eriga! Yun, yun! Ang layo.
Kini ga! Ari oh.
<laughs>
Hindi siya makakuha kasi niya kumuha isda.
Hindi siya bigyan dyan.
Oo, kasi nagalit daw yung ano dahil wala na. Kuya Je!
Wala tang huli. Hmm? Wala huli. Walang huli, Kuya Jay? Wala na, walang huli, ho? O, konti lang.
Kuya
Huli.